Saktong-sakto mamaya at ako eh, magluluto din ng tulingan. May malahok sa ginataan.
Saan?
May tulingan sila talambo. Ayan. Malahok ko. Pwede nang kumain. Hello po mga kadilag, magandang umaga po. So for today's vlog ay pupunta po ako sa taniman. Ah, sasamahan ko po si mama na pitasin na po lahat yung mustasa. Dahil yung pong mustasa mga kadilag ay palipas na. Tsaka yung iba ay kinakain na ng mga insekto. Kaya pipitasin na namin para po mataniman po ng bago. Ako po ay naglalakad na pupunta sa taniman. Aba, ba't ikaw naman ay? Si Talambo ako'y... May di si Talambo, nagkukuha ng panungkit. Anong susungkitin mo? Makikimakarit na yan. Huwag ka na yung magkuhan. Halika dito. Sumama ka sa aming taniman. Ayan po mga kadilag. Isa sa halimbawa ay yung kay tatay na tanim. Yan po yung mga kinakain na ng insekto yung iba. Tapos ayan, halatang napitas na din po ni tatay, karamihan. Ito namang kalatalambong tanim ay ganayon din. Honey bulbogs. Siya ay mga inaano na ng mga insekto, mga kadilag. Ayan, kapag ka matagal na, ay ganyan po ang nangyayari. Lalo na kapag walang spray yung pong mga mustasa. Kaya dapat ay harvestin na talaga lahat. O pitasin na lahat para po mataniman ng bago. Ayan. Gayon na agad si mama sa kanyang taniman. Ito po pipitasin na po namin lahat ni mama. At kuwan.
Nagtitira pa rin ako anak at nasupang pa yung iba.
Ah, nasupang pa yung iba.
Para na rin gagapang tanda.
Oo.
Para tayo may gulay-gulay.
Oo, saktong-sakto mamaya at ako eh, magluluto din ng tulingan. May malahok sa ginataan.
Saan?
May tulingan sila talambo. Ayan. Malahok ko. Ayan po mga kadilag. Ganito na ang sitwasyon ng aming ibang tanim na mustasa. Kaya dapat ay pitasin na. Habang okay-okay pa yung iba o pwede pang makain.
Anak, pagkakuha na eh, tatanggalin ko yung ano, yung patay na.
Yung? Ah, sige mama.
Yung iba, ganito kagawa ko anak yan.
Oo.
Para pagka ako ay uusbong pa yung maganda.
Mm.
Tatanggalin na daw po yung masasama. Honey bulbugs. <laughs> Sebo. Bo, kami magbuburo din na yan. Yung ibang makukuha, makukuha. Aming ibuburo. Nakatikim ka na na yon? Hindi pa, no? Mus- Buro kasi yon.
Anong buro? Burong mustasa.
Oo.
With the, ano, with the sabaw ng sinaing.
Oo, lalagyan na yon para maburo. Ayan. At yung iba na may ilalahok mamaya sa ulam natin, ginataang tulingan. Nagkakaganito po, mga kadilag.
Tuto pa na meron pa. Kaya dadami na nga yung pag ayoko ang pag
Lagay natin ang mga masasama. Ito po yung mga masasama. Yung mga reject.
Ito, tingnan mo.
Ha?
Ito, ang dalawa.
Nalulusaw na nga yung iba eh.
Pag nalulusaw na anak, bunutin mo na. Titira na lang natin yung ano. Patay na diyan sa bandang ayan. Punta ko na lang diyan sa kuwang ayan. Dito ko na.
Ayan po at unti-unti na namin ni Mamang nauubos ng mga aripa. May mga paunti-unti pa ding nakukuha na pwede pang pakinabangan. Oh, madami pa din. Oh. Dito sa area na ito, mami, madami-dami pa din ay maliliit.
Kaya nga hindi ko kinukuha. Kasi yan yung pahinabol ko ano.
Ah, ito pag ah.
Hindi yan sa sabay-sabay malalaki.
Nakanya ay makuwan. Makulimlim na naman ang panahon. Ayan po mga kadilag at uh, tama na daw po, sabi ni Mama. Saka na lang daw po ulit niya balikan yung mga matatang yung mga tatanggalin pa, tataniman daw po ito ng bago. Madamo na pati Mama, han eh.
Saka ulit ito. Nakay medyo nasikat-sikat na din ang araw. Kami naman po ay nakadami din, nakaisang planggana din. Ito mga kadilag. Ang aming nakuha. Yan ay ilalahok sa tulingan, tapos ay yung iba ay ibuburo. Kami po ay papunta na sa bahay. Dito kala titay, ganayon na din ang sakit mama. <laughs> Para nagkakadat-datan eh.
Oh, ganda na ni Marites ang Marites ba yun?
Ay, Marites yan.
Oh. Pangalan na papaya niya.
Marites!
Ayan po. Galing sa D A E yan. Sa kanyang best friend.
Maganda. Oo. Yung kay tatay na mustasa ay upaw na din. Oh. <laughs> Hugasan na po ito mga kadilag. Ito po ang gulay. Nahugasan na po ni mama. Tapos ay nakapag-tali uh, pa siya ng pwedeng ipambinta. Dadalhin sa tulay. Pangbinta. Ito naman yung tulingan. Bali ito po'y galing kala tatay at kay tita. Ayan, akin na daw pong lutuin. Gagataan. Masarap nga na ito'y ginataan. Tapos ay lalagyan po ng mustasa. Dadalhin ko na sa bahay. At yung pong mustasa ay nahugasan ko na. Bali ito po yung ibuburo lahat. Tapos ito naman po yung ilalahok sa ginataang tulingan mga kadilag. Bali nakaredy na din po yung niyog na gagamitin. Bago po ako magluto pala mga kadilag ay ibuburo ko po muna itong mga gulay na mustasa. At yan po mga kadilag, bale ito na po yung binuro kong mustasa. Ito po ay tatabi ko laang. Tapos ay after three to four days ay pwede na po itong kainin mga kadilag. At yun ang mga ingredients ng ating gagataan na tulingan mga kadilag ay nakaredy na din po. Ayan, bali yung gata na lang aking hinihintay. Ginagata na po ng aking kapatid. At ako po mga kadilag ay dito na po magluluto sa likodan. Ayan, ako po ay nakapagdikit na ng apoy. May dikit na. Malakas na po yung apoy kaya ako po ay magsasalang na dito ng kawali. Bali yun po munang isda ay akin po munang igagang. Yan po ay nalagyan ko na ng suka. At ngayon naman po ay ilalagay ko na din itong rekado. Yung pong ating luya at saka po bawang. Hop, baka sumama yung sili. Ayan mga kadilag. Nilagay ko na din po yung luya at saka po bawang. Lalagyan ko na din po yan mga kadilag ng asin. Kung yung pong iba ay piniprito po yung tulingan o tambakol kapag ka po sila ay nagagata. Ang ginagawa po namin mga kadilag ay amin pong ginagang. So akin ang tatakpan mga kadilag.
Hintayin lang pong maluto. At nakaredy na din po yung gata na gagamitin ko po mga kadilag. At itong aking gulay na ilalahok kaya ka na pong uh, hihiwain. Kahit hindi na pala gamitin ito ng kutsilyo mga kadilag. Oh, madami po ang ating mustasa na ilalahok. Yan lang. Hindi na kailangan ng kamay. Ah, hindi na kailangan ng kutsilyo mga kadilag. Check ko na po kung iga na. Ayan, iga na po. Pwede ko na pong ilagay yung gata. Ayan, dahil iga na mga kadilag yung suka, ay ilalagay ko na po yung gata. Ito po'y kakanggatan. O, ito po yung liputok. Ayan. Naka na may napadami ang gata ng aking kapatid at oh, tinodo naman. <laughs> Lalagyan ko na din po mga kadilag ng paminta. Dahil hindi ko nalagyan kanina nung naggang. Kaya ngayon ko na po ilalagay. Ito po'y hintay lang kumulo at pwede nang ilagay yung gulay. O, kulo-kuloin ko lang po ng kaunti. Ayan mga kadilag at kumukulo na po. Aray na pong ilagay yung gulay. Oh, sinong mag-aasawa? <laughs> Ayan mga kadilag, ito hindi tinipid sa gulay. Napakadami po. Ang tawag dito ay ginataang mustasa na may kaunting tulingan. At naluluto-luto na po yung gulay. Bali, dadagdagan po ng, dadagdagan ko po ng kaunting asin dahil natikman ko po ay medyo matabang. Ayan, okay na po yan. Titikman na po ni Mama. Ang loto. Mamarites kayo ha, naririnig kayo sa vlog ha. Kung sinong mag-aasawa ha.
What?
<laughs> Ha?
Mm.
Okay na?
Okay na siya. Hindi malag, hindi makuha. Hindi delikado pala ito. Buo ay han.
Hmm.
Masyadong mataas. Yan yung pansin ko dito. Masyadong mataas yung ano.
Mga minsan, bibili ako ng kalan na bago.
Parang.
At yan po mga kadilag. Okay na po ito. Pwede na po itong ahunin. Luto na po ang ating ginataang tulingan na may mustasa. Tamang-tama ito sa ganitong panahon. Pwede nang kumain. At yan po mga kadilag, bali ito pong nilutong ulam ko ay nasalin ko na sa mangkok. Ayan, dalawa po iyan na nasa mangkok. Ito pong isa ay bibigay ko kala tatay at saka kala tita. Yan, sama na po sila diyan dahil sila po ay sabay-sabay ng kumakain. At yan, si mama po ay kakain. Ako mga kadilag ay kumain kanina, kaya ako'y parang busog pa. Medyo na-late na ito sana pang umagahan namin. Eh, ngayon tanghalian na. Ayan. Early lunch ni mama, ayan, mga kadilag. Ayan, mga kadilag, at dadalhin ko na ito kala Lager. Oh, ulam. Yan ay galing din sa inyo, ginataang tulingan.
Salamat po. Salamat po.
Ayan, at kumakain na po si mama.
Ito po.
Si Indong naman ay nasa school pa.
Sabay kumain.
Sakto. Tama-tama yung luto, ha, ni mama. Pagdating ni Indong ay may uulamin na siya.